Handa na ba kayo para sa isang nakakakilabot na sikreto? Ang tiyanak, isang nilalang na nanlilinlang gamit ang iyak ng isang kawawang sanggol, ay naghihintay sa inyo. Sa puso ng mga kwentong bayan sa Pilipinas, nananahan ang tiyanak, isang nilalang na kumakain sa awa ng tao. Isipin ninyo na kayo ay naglalakad sa isang madilim na kagubatan, nang biglang may marinig kayong mahinang iyak ng isang sanggol. Ang inyong puso ay magsasabing tumulong, ngunit mag-ingat. Hindi ito isang ordinaryong bata. Sinasabi ng alamat, ang tiyanak ay dating isang inosenteng sanggol na namatay ng maaga at naging isang mapaghiganting espiritu. Nililinlang nito ang mga manlalakbay sa pamamagitan ng paggaya sa iyak ng isang bagong silang na sanggol, at saka lamang ipapakita ang tunay at nakakatakot nitong anyo kapag malapit na sila. Pero bakit? Ang layunin ng tiyanak ay kainin ang laman at kaluluwa ng mga taong nalinlang nito. Ang tanging paraan para makatakas sa kanyang mga kamay ay ang pagbaligtad ng iyong damit o pagbigkas ng mga dasal upang itaboy ito. Sa susunod na marinig ninyo ang iyak ng isang sanggol sa dilim, tandaan ang kwentong ito. Hindi lahat ng bagay ay kasing inosente ng inaakala natin. Mag-ingat, at lagi kayong maging alerto. Baka ang tiyanak ay nagtatago lang sa dilim.